Ang basura natin sa bahay, sa mga sanitary landfill dinadala. Pero ang tubig galing sa ating banyo at kusina, alam mo ba? Ang wastewater o tubig na ginamit sa banyo, kusina, at iba pa ay karaniwang napupunta sa mga septic tank na dumidiretso sa mga katawang tubig tulad ng ilog, lawa, at dagat. Pero para maprotektahan ang kalikasan at ang kalusugan ng mga tao, ang wastewater ay dapat munang dumaan sa proseso bago ito pawalan sa mga katawang tubig. Kung ikaw ay konektado sa sewer line ng Maynilad, ang iyong wastewater ay idadaan muna sa mga tubo at ilang pasilidad bago ito tuluyang mapunta sa mga sewage treatment plant ng kumpanya. Sa sewage treatment plant, sinasala ng mabuti ang nakolektang wastewater para matanggal ang mga bagay na maaaring magkontamina ng ilog, lawa, dagat at iba pang katawang tubig. Importanteng maalis ang mga bagay na ito para hindi pagsimulan ng sakit at polusyon ang wastewater ng mga Maynilad customer. Kapag pasado na sa pamantayan ng Maynilad at ng gobyerno ang naprosesong wastewater, pwede na itong ibalik sa mga karatig na katawang tubig. Kung hindi ka naman konektado sa sewer line ng Maynilad, ang iyong wastewater ay pumupunta at naiipon sa iyong septic tank. Kailangan ang regular na pagpapasipsip o desludging ng septic tank para ang duming laman nito ay hindi umapaw sa drainage. Gamit ang vacuum truck unit o mobile dewatering unit, nagdi-desludge ang Maynilad ng mga residential at semi-business customers kada 5 hanggang 7 taon nang walang karagdagang bayad. Ang nakolektang septage o dumi mula sa septic tank ay dadalhin ng mga truck sa septage treatment plant ng Maynilad. Dito, isasailalim sa iba't ibang proseso ang septage para mahiwalay ang tubig mula sa sludge o namuong dumi. Ang hiniwalay na tubig ay dadalhin sa sewage treatment plant kung saan isasailalim ito sa wastewater treatment. Habang ang naprosesong sludge o biosolids ay maaaring gamitin bilang fertilizer ng lupa o soil conditioner. Alinman sa dalawang proseso ang pagdaanan, nakasisiguro tayo na maayos at ligtas ang resultang kalalabasan. Kasi world-class ang mga proseso at pasilidad ng Maynilad. Mahigpit ang kanilang sinusunod na pamantayan at higit sa lahat, determinado silang pangalagaan ang kanilang mga customer at ang kalikasan.